Tinawag ng Armed Forces of the Philippines na barbaric ang ginawang panggigitgit ng Chinese Coast Guard sa resupply mission ng barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Maraming nasaktan sa insidente gaya ng sundalong naputulan ng daliri sa kamay. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Nagkasigawan, nagkasakitan, marahas, sinadyang manira, at panggigitgit sa R I B ng Pilipinas. Ganyan ang mga eksena sa pagitan ng mga sundalong Pinoy at China Coast Guard sa Ayungin Shoal nitong Lunes. Ito ang marahas sa pagharang ng China sa resupply mission ng Philippine Navy sa B R P Sierra Madre. Sabi ng A F P, maituturing na barbaric ang inasta ng China.
I call them a band of barbarians. Mm. And in the first place, they have no right to wear the uniform. Coast Guardsmen are supposed to be responsible for safety of life at sea. Their actions endanger life at sea. It does not speak well of a country that wants to be a global power.
Hanggang sa medical evacuation sa mga sundalong nasaktan, kabilang na ang naputulan ng kanang hinlalaki sa kamay, hindi tinantanan ng China Coast Guard. Sa video na ibinigay sa P T V News, namataan ng Yubei class missile boat ng People's Liberation Army Navy ng China. Nakabuntot ito sa R I B ng Philippine Coast Guard. Nagsagawa ang naturang missile boat ng dangerous maneuver katuwang ang mga R I B ng C C G, kung saan nahampas ng malakas sa tubig ang R I B ng P C G.
Okay, okay.
Sa meeting point ng Medevac, six nautical miles mula sa Ayungin Shoal, nakabantay pa rin ang R I B ng China Coast Guard. Naka-standby rin sa malayo ang hospital ship ng China. Hanggang sa inilipat sa barko ng P C G na B R P Cabra ang mga sundalong Pinoy. Nakasunod pa rin ang mga R I B, fast craft at barko ng China Coast Guard.
It is really very unfortunate to note that even that humanitarian, ano, no, uh, humanitarian purpose of, uh, uh, evacuating our wounded, eh, may ganun pa rin pong actions na ginawa itong C C G. But, uh, in the end, no, we prevailed, uh, with the help of the Philippine Coast Guard.
Walang balak umatras ang A F P sa kanilang RORE missions. Magkakaroon ng adjustment para hindi na maulit ang insidente. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.